Hello mga kalotlot! Hello everyone! Ayan, dito naman tayo sa baybayin guys. <laughs> Walang katapusang baybayin. Ayan. Okay lang yung basura na yan guys, no? Okay lang. Kasi mga dahon. Okay lang mga basura na dahon. Kaysa mga plastic bottles, di ba? Ayan, mga dahon yan sa talisay. Ayan. May mga bata dito, oh. Ayan. Yung mga P J ko, nandyan, ang mga P J. <laughs> Nandyan ang mga P J. Yung tatlong bulilit nandyan. Okay. Where? <laughs> Yan, pinsan nila, si Parker. Anak ng pinsan ni Budoy, si Parker. November fifteenth, twenty twenty-five. Makita natin yung malaking tao para hindi i-off. Para hindi i- i-off yung comment section ni Lolo. Ay, kain pala tayo ng ampao. Ampao from Carcar. Hmm. Magdaldal ako habang kumakain ng ampao. Ma'am Jo, ampao Ma'am Jo from Carcar. <laughs> Si Ma'am Jo. Makakain ka na ng ampao from Carcar, Ma'am Jo. Yan, Ma'am Jo, oh. Ampao from Carcar. Dinala ni Budoy. Dito kasi si Budoy. Ayan, four thirty P M. Ayan. Yung, yung araw ay hindi masyadong, hindi masakit ang init dahil um, may clouds. Kala ko nga uulan siya kanina pero hindi siya umulan. Kaya yan, hindi masyadong ma- masakit ang init.
Hmm. Enjoy ng mga bata. <laughs> Hey, Jacob! Yan guys, si Jacob, yung eldest ko guys, si Jacob at saka si James. Si P J, nandun si P J, oh, yung nag, nag ano, laro ng kahoy, si P J yan. Uh, at saka si Budoy. Nandito si Budoy. No, kain muna ako. <laughs> Kain muna ako guys ah. Ayan. Wala na yung mga basura sa, sa kabila guys. Wala na. Inano na naman yun ng ng dagat. Inanod na naman yun, ang mga basurang yun. Kasi nawala na dito sa baybayin. Hindi nakaulan. Kala ko umulan.
Jacob! Makainom nagdagat, Jacob! Kainom nagdagat, hoy! Jacob, oh? Jacob ba? Mainom nag, makainom nagdagat ba? Dirty, Jong. Ayun. Hindi pa ako tapos, guys. <laughs> Saktong maging thirteen minutes to. Ma maubos din tong ampaw. Jacob! Makainom nag... Makainom nagdagat, hoy! P J, katol na, P J! Katol na! Ayaw iga si Parker, katol na. Taban kayan daddy, P J. Ah, ubos na. Ubos na kinakain ko. Ang dinala ko dito ay ano, mais, sweet corn. Nasaan ka, Budoy? <laughs> Agay, oy. Ano ka, oy? Ha? Pagdag makaon, Bod. Dag makaon. <laughs> Okay. P J, give me that water, P J B. P J, give some water, P J B, please. Ah, please, Parker. Thank you. Kanina da, guys, dinala ko sweet corn. Sweet corn at saka yung ampao. Uy, Jacob, may kainom nag... Makainom nag tubig dagat. Hoy, Jacob! Jacob ba? Malumos na imong manghod ba? Malumos na makuha na sa sa alon. Padapli na na, malagpot siya sa alon. Lagpot siya sa alon. Lagi boots, kuboy eh. Okay. Yan. Naubos. <laughs> Ito na lang natira. <laughs> Yung ganina ginawa ko, nag, pinakita ko pa to noong ano, pang, pang reels ko guys, pang <laughs> reels. Eh, sa, sa Y T, wala na, naubos na sa Y T. Ayan. Naubos na sa Y T. Okay. Sakit ng tuhod ko eh. Sakit ng ano ko, yung anong tawag ba sa, sa ano? Yung ni, anong Tagalog sa ni? <laughs> Sakit ng ano ko. Di ko ba yan naibutang siya sa laom, hoy? Makainom nagtubig dagat ba? Nalumos dyan na. Ganda ng baybayin, oh. Puro ano, puro dahon ng talisay. Okay lang talaga pag ganito ang ano, basura. Wala lang tala, sanang plastic bottles, pero meron din doon, oh. Meron. Meron plastic bottles pa. Hindi yan maano to siguro. Hindi yan mawawala siguro talaga yung mga plastic bottles na basura, no? Pero at least nawala yung doon, no? Wala nang basura talaga doon. Yan. Noong bago pa lang yung uwan na bagyo ay ang, ang daming basura diyan, da, diyan banda. Pero ngayon nawala na. Inano na naman ni inanod. Inanod na naman ni ano yung tawag dyan. Inanod na naman. Dinala na naman niya sa ibang baybayin yung mga basura na yun.
Kasi walang kumuha at that time. Wala nang kumuha. Nung ano, 'di ba, na ipinakita ko na yung daming basura noon, mga month of July. Eh, inano namin yon ng mga kapitbahay namin. Kinuha namin para mga forty sacks or thirty sacks na mga plastic bottles yun. Ah, mga forty sacks talaga yun na plastic bottles talaga. Ang dami. Pero ngayon, hindi na masyadong ano, konti na lang yung mga plastic bottles. Kaya hindi na namin kinuha yun guys. Hindi na. Ayun, dinala na ni ano, ni Didagat, ni Amihan, papunta sa ibang <laughs> baybayin. Kasi wala na di, wala na dito, wala na diyan oh. Dami diyan oh. Diyan. Ang dami diyan. Ngayon wala na. Ayan guys, ala, mataas na pala yung ano, malapit na pala yung oras natin. Ayan, thank you so much mga kalotlot. Thank you so much for watching. Bye!